Hi guys! To this video ay nagduyan-duyan kami ni Pam Pam dito. Ayan, nagduyan-duyan kami sa ilalim ng puno. Ayan. Ito oh, ganda-ganda ng pwesto namin. Duyan-duyan ng aking Pamela. Ayun, oh. Duyan-duyan ng aking baby. Oh, kung sa Manila, puro building yung paligid namin doon. Ngayon, puro punuan na. Oh, see? Yan, puro fresh puno and fresh air. So, naiduyan-duyan kami. Duyan-duyan ni Pam Pam. Dito sa ilalim ng kapunuan, kakahuyan. Ang paligid ay puro, puro green. See? Yan. Nay haling-haling time. Kasi pahapon na. Ayun. Duyan-duyan.